Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Meron pong nag-comment sa akin sa isang video, yung video ko po dito sa mga uh, keikis ng aking Dendrobium orchids na kinapit ko po dito sa mga alambre. Humihingi po siya ng update. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito na po yung update ng mga uh, keikis na aking Dendrobium orchids na kinapit ko sa mga alambre. Yung alambre na malalaki, ito po. Tapos po, yung nag-comment sa part one po na aking video na gustong mag-alaga ng orchids pero walang space. Ito po yun. Uh, babasahin ko po sa inyo. Sabi niya, uh, hi ma'am, uh, pa-request po ng video update ng mga keikis na to. Yan, ito po yung uh, comment niya. Ang pangalan po niya ay Sira Lay. Hindi ko lang po alam kung tama yung pronunciation ko ng name niya. Pasensya na po kung mali, pero ito po yung nag-comment. Ipakikita ko po sa inyo yung comment dito. Ito na po yung update ng aking mga Dendrobium orchids na uh, keikis na bigay ni Golden Bloom noon. Ito yung mga freebies na kinapit ko sa mga alambre. Yung matataba na alambre. Ayan o, ito na po. Ayan o. Marami ng mga ugat ang lumalabas. Anim na piraso po yung pinakita ko sa inyo noon. Ngayon, anim pa rin po to, walang namamatay. Ayan, healthy yung mga ugat nila. Ito, green to nung isang araw, kung makikita nyo. Ayun o, yung nasa gitna. Yun. Ayan, mga bagong lumalabas na ugat yan. At saka ito. Tapos ito, yung pang-apat. Ayan, may mga ugat na na lumalabas. At ito rin. Marami ng mga ugat. Ito din. Yan o. May ugat dun sa pinakaloob. Tapos, uh, ito, yung bago ko na kinuha. Hinarvest ko po ito doon sa mga mother plant dito. Ayan o. Tingnan natin kung mabubuhay ko to. Ito, inaalagaan ko talaga ng pagdidilig na dito lang sa pinakababa kasi merong keikis na lumalabas dito sa pinakababa. Kailangan hindi siya mabasa ng tubig yung pinaka-crown niya para hindi mamatay. Kasi po kapag iyan ay namatay itong crown na to, mahihirapan na po ako na buhayin yung Uh, hinarvest ko na to. Talagang may posibilidad na mamatay din, pati yung cane na to. Kapag namatay yung keikis na to, yung maliit na yan. Yan, ito po yung hinihinging update. Yung isa sa nag-comment sa aking video noon, si Ma'am Raleigh. Ma'am Raleigh, ito na po yung hinihingi nyo na update sa aking mga uh, keikis ng Dendrobium orchids na kinapit ko sa mga alambre. Anim pa rin po yan at wala pong namatay kahit isa. Kaya po napapatunayan ko din po na mas maganda yung ganito kesa sa yung ihahang mo na ganito, lalong-lalo na kapag mura pa yung mga keikis. Mas maganda yung ganito kaysa iiipit nyo po sa bunot o ibabaon nyo sa uling o uh, kahit saan na may, may media o potting mix na ilalagay. Kasi nga, sabi ko nga nung nakaraan sa inyo, kapag uh, mura yung na-harvest na keikis, yung cane niya kapag ito ay inipit, kasi kailangan ipitin to eh. May posibilidad po na mabulok kasi nga mura pa, malambot pa yung pinaka-cane. Ito po ngayon, naging magulang na yung pinaka-cane nila. Yan. Mga magulang na. One month na po yung nakakalipas mula nung ikinapit ko dito itong mga uh, keikis ng Dendrobium orchids na yan. Total po, uh, update yung topic natin ngayon. I-update ko na rin po kayo dito sa una kong ginawa bago ko ipakita sa inyo yung anim na keikis ng Dendrobium orchids. Ito po yung uh, napamulaklak ko na. Ayan no, wala nang bulaklak. After one month, January kasi, nag-open na yung mga bulaklak nito. Nang pumasyal dito sila, uh, yung mga friend ko na vlogger, yung mga plantita. Uh, may bulaklak yan, apat. Apat o tatlo. Ngayon, ayan no. Ayun, nahulog na. Nalanta na. Ayan, at nilagyan ko na rin po ng I D. Ayan, ito po ay si Anucha Flare. Tapos ito, yung isa na to, parang yung pinakabagong keikis na mataba na to na cane, parang may susulpot siya doon sa pinaka-crown niya. Kaya lang, di ko alam kung magtutuloy. Ayun no, parang may susulpot na spike. Antayin natin, pero hindi po ako sure kung magtutuloy yan ha. Tiyak po meron pong magtataka sa inyo, bakit po one month na na nakalilipas mula nung uh, kinapit ko dito sa alambre itong mga uh, keikis ng Dendrobium orchids. Ngayon pa lang sinusulputan ng mga bagong ugat.
Ang mga orchids po ay napaka-slow grower. Kailangan po yung mag-aalaga ng mga orchids ay matiyatiyaga at hindi po mainipin. Kasi po talagang ang mga uh, orchids ay napaka-slow grower. Napakahina po nilang magbigay ng mga keikis, ng mga ugat. Kaya po, tiyagaan lang po sa pag-aalaga nito. Pero kapag iyan po ay nagkaroon na ng panibagong keikis, dire-diretso na po yan at uh, dire-diretso na po sila na mabubuhay at dire-diretso na rin na magbibigay ng mga ugat, panibagong ugat. Gaya po nito. Yan, itong dalawa na to. Tingnan nyo. Ayan, may mga bagong ugat at uh, nagkakaroon naman ng panibagong keikis. Kaya nga lang po, mabagal. Lalo po ngayon tag-init, mabagal po silang magbigay ng mga keikis dahil nga po nahihirapan po sila sa panahon na tag-init. Kaya po ang ginagawa ko po na pag-aalaga dito ngayon, lalo ngayong magsa-summer na o summer na talaga, mainit na eh. Uh, umaga tsaka hapon, ini-sprayan ko po ito. O kaya, ang ginagawa ko, meron akong tubig. Ayan o, kinukuha ko na ganito dito. At meron po akong tubig sa timba dito. Tapos, uh, hinahayaan ko lang po na ganyan. Mga two to three minutes na nakababad yan. Sa tubig na yan, itong mga dendrobium orchids. Tapos, kukuhanin ko na po at ihahang ko na ulit. Ayan, ganyan lang po yung ginagawa ko. Basta umaga at hapon. Meron naman ako nakaantabay po dito na isang timba dahil nga sa umaga ang ginagamit ko ay yung hose, talagang dilig. Ah, dito, ah, madalang akong gumamit ng hose dito. Hanggang ngayon, ang ginagawa ko pa rin pong pagdidilig dito ay sa baba laang. Hindi ko pa rin po ah, binabasa itong pinakadahon nila, lalo-lalo na po yung pinaka-crown. Iniiwasan ko talaga na mabasa. Antayin ko muna na ah, gumanda at mm, lalong humaba yung ugat at magkaroon sila ng ah, bag, panibagong keikis. At saka ko sila ah, paminsan-minsan ah, paliliguan na talagang shower. Para dito nga po, ginagawa ko po dito talaga sa umaga. Shower talaga ginagawa ko. Ang iniiwasan ko lang mabasa yung mga bulaklak talaga nila. Dahil update po tayo ng mga keikis at mga freebies ni Golden Bloom, eto, ah, pakikita ko sa inyo yung isa pa na ginawa ko sa isang driftwood. Yung iba po kapag nagkapit ng ah, mga orchids sa driftwood, talagang tinatalian at nilalagyan po ng bunot.
Ang dami ko na po na mga freebies ni Golden Bloom. Konti lang po talaga yung natitira kapag inipit ko sila ng bunot o kaya tinali ko sila sa driftwood. Kaya ngayon, eto po yung ginawa ko. Ayan, eto freebies to ni Golden Bloom. Ayan o. Ibinaba ko lang po dito. Ayan, nakakapit na siya. Is, ibinaba ko lang dito sa pinakasanga at itinayo ko dyan. Pati ito. Ayan. Mga nakakapit na yung mga ugat nila, oh. Nakikita nyo, wala silang media. Bali, siningit ko lang sa mga butas-butas dyan. Pero ito, galing to sa Bicol, nabigay ng kapitbahay namin. Meron na tong bunot at nakaangat naman siya. Uh, binaba ko lang ditong ganyan yan. Pero tingnan nyo ito, oh. Hinayaan ko lang na nakababa na na ganyan kasi bumaba na. Tapos yung mga ugat niya, doon sa pinakaloob, talagang kumapit na dito sa driftwood. Ayan, no, isiningit ko lang dito sa mga butas ng driftwood. Ayan, ganyan. Tingnan nyo, walang namatay. Ayan, no. Siningit-singit ko lang dyan. Ayan, tingnan nyo, yan. Binaba ko lang dyan. Nakakapit na yung ugat niyan dyan sa pinaka-driftwood. At pakikita ko rin sa inyo yung ibang uh, freebies ni Golden Bloom na tinalian ko o inipit ko ng bunot. Meron ako dito na uh, isang tray. Ayan, mga inipit ko to. Kapag bumibili po ako sa Golden Bloom, talagang binibigyan ako ng freebies. Ang pinakamarami kong nakukuhang freebies, uh, walo, minsan nagiging sampo kapag marami akong binibili. Ayan, tingnan nyo kung mapapansin nyo. Ayan o, may namatay. Ang daming namatay. One, two, three, four. Tapos ayan, tatlo. Ito. Bali, seven yung namatay dito. Pero, ayan, makikita nyo, meron namang nakasurvive na inipit ko. Ayan, meron na ring mga panibagong keikis na lumalabas. Kaya lang, hindi po uh, lahat nabuhay. Pero, tingnan nyo, napabulaklak ko na rin yung isa. Ayan na, kuhanin natin para makita nyo. Yan, ito yung isa sa freebies ni Golden Bloom na inipit ko sa bunot. Ayan o, yung pinakaugat lang po yung, yung inipit ko. Tapos yan, nagbigay na po ng spike. Dalawa yung binigay niya na bulaklak. Yan, kulay violet.
Yan, ito. Uh, iuwi ko to sa father ko doon sa Hagonoy para magkaroon ng ibang kulay yung inaalagaan niya na orchids doon. At meron din akong update sa inyo. Dahil update din po tayo sa mga orchids. Ito yung mga ibang chinap-chop ko noon. Pakikita ko lang sa inyo at i-update ko. Ah, uh, ito. Yan, chinap-chop ko to at uh, sinalin ko sa uling. Uling yung ginamit ko na media. Ngayon po, ayan, may spike na. Binigyan na ako ng spike na isa. Tapos, ito yung isa rin sa chinap-chop ko. Wala tong dahon. Puro cane lang. Ayan, o. Ngayon, meron na namang bulaklak. Ayan, nag-spike siya. Ito yung gusto ko po sa ano, sa mga dendrobium orchids. Ang mga dendrobium orchids po, kahit malagas na lahat yung dahon niya sa kanyang cane, nagbibigay pa rin siya ng bulaklak. Hindi gaya ng ibang klase ng orchids na after mamulaklak, talagang ah, hindi na sila mamumulaklak mismo doon sa cane na yon. Tingnan nyo, yan, naninilaw na to. Nagdidilaw na sila kasi uh, nilagay ko to sa full sun. Nawala yung lahat ng dahon. Pero kahit madilaw yan, matitigas naman. Hindi naman sila yung malambot. Talagang matitigas. Ito, oh, ang ganda ng kulay ng bulaklak niya. Oh. Kulay green, tapos may violet sa tip at saka sa lips. Ayan, ito, pangalawa. Tapos, ito, uh, si T G Blue. Ayan, ito si T G Blue. Ito yung chinap-chop ko rin na nilagay ko sa uh, ganitong paso. Pero itong mga to, ililipat ko rin sa clay pot ngayon. At nahahaluan ko ng ibang potting mix dahil summer na, uh, napakahirap kapag purong uling lang. Basta ha, uh, pakikita ko yun sa mga susunod na video ko kapag uh, nag-repat na po ako at nagsalin ako sa mga clay pot. Ito po, oh, napabulaklak ko na rin siya. Ito po si T G Blue. Parang may splash. Ayan, oh, yung may kulay sa pinaka-tip ng kanyang petals, kulay white. Parang minsan nakita ko yung I D nila. Ang I D nito ay T G Blue Splash. Ayun, yun yung I D. Napakadaming I D ng mga or-, Dendrobium orchids. Kaya minsan, hindi na ako nagbibigay ng I D. Uh, sa mga nagla-live selling, iba yung I D. Doon sa garden, iba yung I D. Pero iisa naman yung bulaklak nila, walang pagkakaiba. Kaya nakakalito po.
Tapos, ito naman yung sinalin ko sa clay pot. Niripat ko to. At maganda-maganda yung dahon. Ito. Nang pinulsan ko po, nilagay ko to sa full sun. Ito yung nangyari. Nawala lahat yung dahon dito sa dalawang cane na to. At nasunog na ganyan. Ayan o, nasunog. Pati ito, naging yellow, pero matigas din po. Hindi siya yung uh, malambot. Pero, tingnan nyo, binigyan na ako niya ng uh, spike. Ito, at ang ganda ng bulaklak niya, oh. Tingnan nyo. Yan, ito yung isang update ko. Tapos ito, i-update ko rin kayo sa bigay ni Sis Rolly Seals ng Rolly Seals Vlog. Ito yung uh, twist horn. Nung nagpunta sila dito, ito yung bigay niya sa akin. At saka, uh, isa pang halaman na nasa likod, yung anthurium. Yung kulay red na anthurium. Ayan, ito ang bigay niya. Uh, mga ilang araw, inilagay ko sa clay pot kasi wala na tong paso. Parang bunot lang yung nakalagay sa kanya nung inabot sa akin ni Sis Rolly Seals. Ayan. At ngayon, meron ng bagong keikis. Ito. Niingatan ko nga yan kasi maganda din yung bulaklak nitong twist horn na to. Ito yung twist horn na to, ito yung mga kulot yung bulaklak niya. Ayan, dito siya nakalagay sa clay pot na to. At eto, i-update ko rin kayo dito sa aking variegated dendrobium orchids na uh, Burana Jade. Ang dahon ng, ng variegated dendrobium orchids na to, talaga nakababa na ganyan, no? Para siyang nakayuko. Ngayon, iniingatan ko to, nagkaroon na ng panibagong keikis. Ayan, no? Kaya lang parang nangingitim to at nabasa ng tubig kadidilig ko. Ayun, no? Napapansin, nakikita nyo ba? Ayan yung pinaka-crown niya. Tapos eto, eto pa yung isa, may sumusulpot. Sana mabuhay ko to. Uh, gagawan ko to ng paraan para sa tuwing magdidilig ako, hindi siya mababasa. Sayang kasi. Uh, may pagka-pricey pa naman yung uh, orchids na to kapag variegated at saka yung mga lumalabas ngayon na mga yung mga bagong mga orchids, talagang mga mahal, mga nasa six hundred pesos po. Kaya kung magkakaroon ako ng mga ganun, siguro hindi pa sa ngayon, aantayin ko muna yung magmura sila. Kasi ito, hindi ko talaga bibilin to, itong variegated na to. Ang sister ko ang bumili nito para sa akin. Kasi yung ganito kamahal na dendrobium orchids, hindi ko talaga to mabibili.
Yan. At syempre, balik tayo dito. Ito nga ay bigay ni Sis Rolly Seals ng Rolly Seals Vlog. Uh, pwede nyo pong puntahan yung kanyang YouTube channel. Napakarami din po niyang orchids. Makikita nyo yung nagagandahang orchids ni Sis Rolly Seals ng Rolly Seals Vlog. I-end ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. At kay Ma'am Relay, maraming maraming salamat po sa panonood nyo at sa pagko-comment po sa aking mga video. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng sumusuporta at uh, nanonood, yung mga silent viewers at saka yung mga uh, kaibigan ko sa Y T. Maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. God bless.